Ayan o, mga lods. Sobrang tipid. Ang laki ng tinipid oh. Oh. Diba? Dito yan sa labas. Oh. Liwanag oh. Kaya mga lodi. Laki ang tipid nito. Ayan, oh. AC to DC. AC to DC. Laking tipid niyan. 12 volts lang yan, 12 volts. Liwanag oh. Kahit lagay mo lang yan sa labas. Oh. Pwede na. Pwede na yan mga lods. Laking tipid niyan. Kahit papaano nakatipid ka na sa ilaw.